Tuloy naman sa pag-iikot sa Bicol uh, Region si Vice President Jejomar Binay. Pero kasabay nito, lumabas ang report na siya ang pinakamagastos na kandidato pagdating sa campaign ads. Magkano na nga ba ang nilabas niyang pera? Nasa gitna ng aksyon si Mon Gualvez.
Ganadong nangampanya si Vice-President Jejomar Binay kahapon. Marami kasing dumalo sa campaign sortie ng United Nationalist Alliance sa Camarines Sur at Sorsogon. Ang isa sa mga panghatak ng partido na si Congressman Manny Pacquiao, panay pa ang papuri kay Binay.
Ako magtestigo sa inyo na kahit na anong laki, ilang bilyon pa ang pera na hawak niya. Pag sinabi niya, mga mahirap, tulungan niyo ako, hindi lang niya alam yun ang problema, kundi nararamdaman niya sa puso niya.
Binigay na rin ni Sorsogon Governor Raul Lee ang suporta niya sa vice-presidente. Pero kasabay ng pag-iikot ni Binay sa Bicol, ang paglabas naman ng ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism na siya ang may pinakamalaking nagastos sa lahat ng presidential ball. Gumastos siya ng three hundred forty-five million pesos para sa T V, radio at print ads mula February nine hanggang March thirty-one base sa datos na nakalap ng Nielsen. Sumunod sa kanya sina Senadora Grace Poe, Mar Roxas, Mayor Rodrigo Duterte at Senadora Miriam Santiago. Para naman sa mga vice presidentiables, nanguna si Congresswoman Leni Robredo na umabot na sa mahigit two hundred thirty-seven million pesos ang gastos. Ito na raw ang pinakamagastos na eleksyon sa kasaysayan ng bansa. Aabot na kasi sa mahigit ten billion pesos ang pinagsama-samang gastos ng lahat ng national candidates. Higit na mataas ito sa four point three billion pesos na ginastos ng mga presidential, vice presidential at party list candidates noong twenty ten elections. Depensa naman ni Binay, hindi pa raw siya umaabot sa limit. Hanggang five hundred forty-three million pesos kasi ang pwedeng gastusin ng bawat presidential at vice presidential candidate sa mga campaign ad.
Hindi pa kami dumadating sa limit. E pakitingnan mo lang ha, ang balita ko, may mga kandidato na sa amin na nakasagad na sa limit. So hindi kami pinakamataas.
Umaaksyon bilang Pilipino, Mon Gualvez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.